So, ayun nga sir, no, so napansin kita kanina na lumapit kayo kay Diwata, no? So, ano yung ano binigay nyo kay Diwata?
Ah, so ano po kami, we are from Yamang Bukid. Um, pumunta kami kay Diwata for the endorsement of our product as well.
Mm.
Kasi syempre, tatak lokal, so we have to, uh, kailangan natin tangkilikin yung atin. No? So this is Yamang Bukid Turmeric ten in one. So uh, meron na po tayong nationwide, meron tayo sa mga malls, meron tayo sa pharmacy, supermarkets, and as well as no, sa mga ano na simpleng tindahan lang. And uh, sinusubukan namin na i-market yung Diwata Pares as well. At the same time, gumawa rin ng konting um, engagement with Diwata. So, this is our product, no? So, hopefully, no, kapag makita niyo sa mga market, tangkilikin niyo po, masarap po ito. At the same time, um, mainam po kapag, lalo na mainit yung panahon, pampababa ng blood pressure, pampababa rin ng cholesterol. So, kaya din ako namin si Diwata Pares at the same time. Ayan po.
Ano pala, ah, anong benefits, benefits yung meron yung, ano ba yung pangalan niyan? Turmeric?
Turmeric po.
Oo.
Kasi si turmeric, mainam po siya sa mga matataas yung uric acid. Ayan, yung mga Pinoy po. Uh, mostly yan yung sakit natin, no? Kasi mahilig tayo kumain ng mani, no? Sa mga, mga, mga may uric acid na mga pagkain. So, mainam po sa atin ito. At the same time, uh, meron na po siyang kasamang Gynura procumbens, pampababa ng uric acid, pampababa ng cholesterol, anti-cancer na rin po siya.
Uric acid, cholesterol.
So, magpapaprevent po siya ng cancer natin, Alzheimer's disease. So, blended with honey na rin po siya. Kaya, uh, patok po siya sa panlasa natin mga Pinoy. So,
Tamang tamang tama pala kasi 'di ba yung Pares, no? Pares Overload. So tamang tama after nilang kumain, so pwede silang oh, uminom niyan.
yes po. Yes po. After nyo kumain ng Pares Overload ni Diwata, no, pampababa ng blood pressure ninyo, pampababa ng cholesterol, no.
Oo.
So, inumin nyo na to. Good for digestion as well.
Last na lang, so saan ka pwedeng ah, kontakin?
So, meron po kaming uh, official page po, Yamang Bukid Healthy Products Incorporated. Yan po yung official page natin. Tapos kung gusto niyo naman po kapag nasa mall po kayo, meron naman po tayong um, sa mga S M, Ayala, Robinsons, just like here, yung pinakamalapit dito, Ayala Malls, Manila Bay, Pasay. So, meron din po tayo doon sa second floor po siya located. Tapos kung meron naman po tayo sa Market Market, tapos meron po sa Robinsons Ermita, and also sa mga ibang malls po dito sa Manila and Q C.
Mm.
So nationwide po, meron din sa Visayas and sa Mindanao.
Yon, maraming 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 salamat.
Yes po. Yes po. So bili na kayo. <laughs> Murang-mura, no?
Yon.
So premium, no? Kailangan nating alagaan yung ating mga katawan at kalusugan, no? Because health is wealth.
Well, yon, click the yellow basket.
Yes, <laughs> hindi yellow basket.
<laughs>